Nawawala, nasasakit.
Ah, mayroong problema siguro ang hips mo.
Balik-balik. Tapos dito, ang sakit niya dito po, oh.
Hmm.
Hanggang dyan.
Ha?
Oh, pa, ano yan, sin
Hanggang dyan.
Ano ba pilot nito?
Pati ito, pati yung...
ang sinabi ko kay sa'yo, ano, masakit yung balakang niya konektado. Ay, yung tuhod, ito
Tas ito naman,
Hmm.
po, hindi niya ma. Ito, oh.
Hmm. Oo
nung
Yung chart.
nga.
nagbuhat ako ng mabigat, naipit, tas
Hmm.
Ito, hanggang balakang.
nung nagsabi nung naghihilot doon, nalamanan
Hmm.
Hindi niya po maituwid ng maayos yung
na daw.
Ah.
Hanggang sa umalis, hindi ko na
tuhod. Ayun niya yung sa tuhod niya. Dito yan sa
Sige na, ito na, higa kami.
naaasikaso kasi wala na po.
Tingnan natin yung...
Tapos hindi niya
Hmm, gaya na eh.
oh, kasama balakang po.
Bakit sobrang payat mo? Nag-diet ka?
Hindi, nawawala na ako ng gana kasi ito pati paghinga ko,
Wala siyang short?
Wala po.
nahihirapan akong huminga sa sa balikat ko, masakit, hindi na ako makadapa eh.
Hindi naman ako na-inquire. Baka ako ano.
Ay, di, siyempre, hihinga ka, masakit man. Hindi nga, gandi ka na lang hininga.
Five step lang.
Kasi hini,
Hmm.
Ngatal na ngatal.
dati sa kabila yan, kuya eh.
Ah,
Feeling ko talaga ugat.
Ano?
masakit po talaga.
O, eh, anong gawin natin? Oh, alaga, ganunin lang natin, ganyan. Hindi ka gagaling. Di ba? Oh.
Oh, tama.
Tama hindi? Uh, anong gagawin?
Dati kasi dito yan, ma-
Ito oh, nangangatal. Gustong gusto ko nang umupong umupo talaga.
Ano pa? Kumbaga, ano, baga, anim mo. Imagine mo, manansuko na sila doon. Karayom, busyo ng L. Puro half million yan.
Hindi mo sa amin yung kuya nangangamoy.
Kainin niya.
Grabe, no?
Oh, tapos yung ano, kubra. Alam mo yung kubra. Binubuhay ko lang ugat mo. Kasi, tingnan mo, pumupula na oh.
Natulog.
Yan ang mga ugat yan, mga dugo yan dumadaloy. Kanina, putlang-putla eh.
Oh, di ba po? Putla, hindi na puti eh.
Oh, putla na. Hmm.
Di ka pa naaarawan, ma.
Hmm. Dapat magpaaraw ka rin na eh.
Mo? Ma?
Padjak. Ito, ito, osteoarthritis to. So yan, yun ang gawin mo na yan. twenty minutes bago ka kakain.
Master pag na bone setting?
Uy, huwag kang gaganyan. Tagilid ka.
Ay, ganun.
Ay, ikaw, di ka na naman nanood sa vlog. Tukod siko. Ya, tukod mong kamay.
Bago bangon.
Oh, babangon ka. Oh, baba mo yung paa mo.
Ay.
Oh, tukod mo to, ito mag-alalay sa'yo.
Bakit pa ganon?
Buti nakakatukod na ako dati.
Oh.
Bakit pa ganon?
Buti nakakatukod na ako dati. Hindi ko tumatukod eh.
Oh.
Oh, hindi niya po, alalay kami.
Hindi ko to kaya. Ka- kahit yung kama namin, hindi ko to
Oh, di ba?
Oh, it's miracle.
maitukod.
Mm. No father, it's it's conceived.
Oh, hindi niya kaya yan.
Oh.
Kaya nagulat ako eh.
Kaya pala biglang tumalon, ano ka, breakdancer?
<laughs> Gagan.
Tumalon, masisira yung spinal mo.
Hindi ko ano, hindi ko tumatukod.
Oh.
Hirap na hirap ako.
Oo nga, alam ko.
Oh, ngayon, oh, tukod mo na.
Alam ko, ma.
Oh.
Mm, ito na lang, ito na lang masakit ko.
Okay, naniwala ka na sa hilot.
Naniniwala naman po ako.
Hmm.
Naniniwala po talaga siya.
Kasi isang buwan ka, isang taon ka nang side-side sa akin eh.
Ayaw niya, ayaw niya. Gusto niya dito.
Wala magawa to, osteoarthritis to.
<laughs>
Ako, bibigyan kita ha. Natin, okay lang.
Hindi lang po.
Oh. Kaya mo.
Hmm.
Sarap niyan.
Gumagapang na pala si nanay. Oo. <laughs> Kanina ayaw niya. Nakikita ko pala to sa akin. Ah, lambutan mo lang na eh.
<laughs> Nanonood lagi sa'yo yan, Master parang.
Oo.
Mm, masarap.
Masarap hindi?
Opo.
Oo. Tingnan mo. Pag tumunog, masarap no? Oh, parang ginawaan ka no? Oh, kabila na eh. Oh. Nanood pala to sa akin eh. Lambutan mo lang, huwag ka matakot. Hmm.
Huwag mong tigasan.
Huwag mo tigisan. Hmm, okay. Iyon lang isang part dito na tumunog. Ayan, nanay. Oo.
Hindi na gaya dati na baluktot na yung katawan.
Hirap na hirap na ito lumakad kanina. Ngayon.
Kanina, di ba? Nakita naman ni Kuya eh.
Hmm.
two three yan, ma.
Hmm.
Hindi na daw one five. No.
Kumaan pakiramdam mo na eh.
Opo.
Oo, oh, tingnan mo. Pagbalik niya na.